A story of my life ang gisugok-suka nga naabot sa Amerika for today's video, day.
<laughs> Good morning, guys!
So, mao ni ang among routine, mga ka-friendship. Every morning talaga, guys, no? Yung aking asawa ay magpre-prepare talaga yan ng shake para sa akin. Kasi pag hindi siya nag-prepare, mga ka-friendship, oh, bahala na tong tiyan kung modako. Ay, basta ano, nakakapagod naman kasi. Ay, pero itong asawa ko talaga is, siya talaga nagpre-prepare sa akin ng shake. Every single morning talaga, mga ka-friendship, para ma-maintain natin ang ating mga katawan. Ha? Joke. <laughs> Bitaw. <laughs> So, mao ni siya, no? Unya, ang gigamit jud ani akong asawa sa pag-prepare aning shake is dili jud ni siya pwede na gamitan ko og kana bitaw ilahang gatas kay kanang ilang gatas, mga ka-friendship, awa na oy mo magpurititit po ko ana ilang gatas, mao na nga iya akong pirming palitan og lahi nga gatas sama ani o mao ni siya muuyon gyud sa ako ang katiyanan.
Kasi hindi ako pwede iinom sa milk nila. Kasi magburigit na ako, guys, pag iinom ako sa milk nila. Okay.
So habang nag-prepare ang asawa ko ng smoothie, so ako din magpe-prepare ng aking lunch for today's video, mga day. So meron tayo ditong pineapple, strawberry, tomatoes, at of course, mga ka-friendship, hinding hindi mawawala ang ating steak. Yan po ang main po natin for today's lunch, no? So, kukuha lang tayo ng mga siguro mga limang slice nito. Tamang-tama po, hindi tayo magugutom after 8 hours, no? <laughs> Kasi protein man talaga tong steak. Ito na iluto na talaga, mga ka-friendship. Pero the way po siyang naluluto is talagang may juice-juice pa talaga, no? Kaya ang gagawin ko nito, iinitin ko lang to sa microwave during our lunch.
Oh.
I would think you probably won't be able to sell it for, but you want.
You need to sell in 90 days?
Well, you don't want to have it on for sale for years. You know, if they can't sell it, usually you put something on the market and before too long, somebody shows interest in it. You start out at 340.
And if nobody's interested after 45, 50 days, then you can lower it down to 325. You know what I mean?
Why 340? Why not 400?
It's not worth 400. No. I'm just guessing what it